Lang sinabotahe ka ni Hannah dahil sa loan mo sa bank. And now this.
Alam mo, Ma, parang hindi talaga ako titigilan ni Hannah sa panggigipit sa akin eh.
Cristy, hindi ka pwedeng makulong.
Ganito na lang, Ma. Tatawagan ko yung abogado natin, pero sa ngayon, kailangan kong sumama sa kanila.
Cristy, no.
Ma, kailangan kong mapatunayan na wala akong ginagawang mali. Sir, tayo na po. Sasama ako sa inyo. Ma, pasuyo na lang po kay Jeremy. Babalik din po ako agad. Ma, huwag na po kayo mag-alala. Promise. I'll do it. Text mo ko, ha? Temeldi, pati, pati si Mama, pakialalayan na lang. Sige po, sir. Thank you, Ma.
Ingatan yung anak ko.
Di ba?
Eunice, good job. Dahil inaresto na si Cristy ng mga pulis.
Ginawa ko lang naman yung utos niyo sa akin.
If it's okay, gusto kong maging witness ka rin sa kasong sinampa ko laban sa kanya.
Pero miss, aksidente talaga yung nangyari, di ba?
So, it doesn't matter. Nasugatan ako, Eunice. That's all the evidence I need para sa kaso ko. Pagsisisihan niya yung pagganting ginawa niya sa akin. Hindi ko siya titigilan. Pahihirapan ko siya gaya ng paghihirap na naranasan ko dahil sa kanya.
Kaya pa? Hindi na kaya? Tara na, tara na. Sabit. Ay! Oh!
Ay! Saan na tayo?
Pabalik tayo sa hospital. Tignan natin si saan tayo makakahingi ng tulong doon.
Ha? Pero, ano ko yung mga tao doon? Tauhan, tauhan din yung Tita Shaira.
Napakasama niya. Hindi ako makapaniwalang buhay pa rin siya. Saglit lang. Ano? Ha? Tama
Wala na kayong magagawa kundi sumama sa amin!
Dito na kayo matanda! Tulong!
Dapat kasi natututo na kayong tanggapin ang mga kapalaran ninyo. Malas nyo lang dahil may atraso sa akin ang mga nanay ninyo. Ipasok niyo sa loob!
Aray!
Ano?
Sorry!
Mista!
Mang Danilo!
Tawan niyo na ako! Tulong!
Sorry!
Sir, padating na po ang abogado ko. Kailan po ba namin makakausap ang inquest prosecutor?
Ano na bang schedule sa kasong ito?
Bukas pa ng umaga.
Bukas pa po. Kailangan ko maghintay dito. Mga sir, ano pong gagawin ko dito?
Kailangan kang ma-detain dito, Miss Salcedo.
Cristy.
Bukas pa tayo nakaschedule sa inquest prosecutor natin, so you're just gonna have to stay here overnight.
Ikaw may kagagawan nito, no, Hannah?
Sir, tignan niyo naman kung gaano siya kabayolente. Teacher pa naman yan. Ba't di niyo pa pinapusasan?
Dahil hindi ako kriminal para posasan.
Anong tawag mo dito? You assaulted me.
Pinagtanggol ko lang yung sarili ko.
Mga miss, nandito kayo sa loob ng presinto. Pwede bang magsiupo muna kayo?
Alam mo, Hannah, alam ko kung anong ginagawa mo eh. Ginigipit mo ako. Ginagantihan mo ako sa kasalanan na hindi ko naman ginawa. Hannah, kailan ka ba magkakaroon ng katahimikan?
Until I get justice for the crime you committed against me.
Uy, hindi mangyayari yun, kaya huwag ka nang umasa. Kahit saktan mo pa ako, lalaban at lalaban ako. Dahil maraming nagmamahal sa akin na alam kong papanigan ako.
Si Leon ba tinutukoy mo?
Kagaya niyan, hindi mo pa rin matanggap, no, Hannah? Kaawa-awa na yung pagiging desperada mo.
You think I care about you and Leon? I'm doing this for my daughter. Minsan na akong gumawa ng bagay para mapagtanggol ko siya. Hindi ako magdadalawang isip na gawin yun laban sa'yo. Sir, ba't, ba't niyo pa kinukulong yan? Ayan, nandyan lang yung kriminal sa harap ko. Nakakatakot.